Ambreng. Ambreng.
Kain tayo mga kanoypi. Yan.
Oy, wow.
What's up mga kanoypi? Good morning na naman. Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Bale, walang pasada content ngayon at coding ni Mia. Ngayon, pupunta kami nila Mrs. at Maika sa San Nicolas. May kukunin tayong bagong alaga doon mga kanoypi. Makikita nyo mamaya kung ano yon. Kasama ko pala, nandito si Mrs. at Maika. Ayan o. Hello, bebe! Hello, hello! Hello, bebe! Maika, Maika, papasyal na. Ah, papasyal, pasyal ang bebe, ano? Ah, tara na. Oy, nakashoes pa, no? Maganda, no? Teterno, terno. Tara na, mama, no? <laughs> Bale, nandito rin mga kanoypi yung kulungan ni Milo. Ayan. Kung naalala niyo yung inuwi natin siya dito sa Pilipinas, ito yung pinaglagyan ko sa kanya na bumiyahe pauwi dito sa Pinas. <laughs> No, ngayon gagamitin natin at dito natin ilalagay yung kukunin nating alaga doon sa San Nicolas. Mamaya makikita nyo kung ano yon. Okay? Kasama natin. Bale, nandito na rin yung ibang gamit ni Mrs. at Maika. Saka magdi-deliver din tayo doon ng isang sakong bigas. Nandito na. Nandiyan na mga kanoypi yung isang sakong bigas. Tatali ko pa yon. Ayan, tali muna natin tong ano, itong cage. Baka mahulog eh, sayang, di ba? Kaya tali na lang natin mga kanoypi. Makikita niyo yung bagong alaga ko. Alaga namin. Let's go, let's go. Malinis na naman si Mia kasi naligo siya kanina eh. Let's go, let's go mga kanoypi. Samahan nyo na naman kami na mamasyal sa San Nicolas. Ayan, nandito na kami sa Siblot mga kanoypi.
Maika. Kal.
So, <laughs> sexy ah.
<laughs> Nagdakulan.
<laughs>
Ayan, nandito na tayo.
Wow, nagpintas. Ah, ay no. Ay, nagkatawa. <laughs>
Ay, umayos na.
Ah, ah, nisngit ka pa kaya ma.
Nangiit.
Pintas pintas ah.
Kilala mo, antay? Ha? Kilala mo?
Hello. Oh, nagpintas niya. <laughs>
Hey.
Pagkapagkaldalas na makalo. <laughs> Nagkatawa mo, nagraba pa. Ops. Uy, ganda yung kanya ah.
Nilay naglunag pa.
Kaya.
Agisom.
Kurang sudah pala. Magtingting na ni. Nagkakagata mo.
Wow, hindi ginagawang kuryente. Nagawang kuryente nito eh.
Ah. <laughs> Mayat nga rin. <laughs> Panipiit.
Ayan, mga kanoypi. Kapasyal na naman kami dito.
Na, Ma'am Jackie Mika. Oh? Ang Mika.
Ading.
Tabat siya ni Mika. Ah. Na, mas mataba pa si Mika kaysa sa'yo na.
Ma, may bibi na ako, hindi na kita gusto.
<laughs> Kunin natin yung bigas, mga kanoypi. Bagi ni Mamsi. Yan, magmumotor tayo. Takbo natin yung ano, motor nila dito na Smash. Bagong-bago rin to, mga kanoypi. Taray ko man, angkal.
Wala na ti Kwama, Parang sinadang ko kano kapag
Ate Nay.
Yayang ti likudan ti palengke. Ano na ti
<laughs>
Pagdingding kami, matawon mo ti putput, hindi dampot ko kami dingding.
Uy na.
Ito ti kaya ko yan. Hindi, ninong-ninong ko.
Ay ta. Bili ng bangus. Ang salmon ay.
Ay. Oh,
Ay, bakit?
Karga na ito ante, jaga ko jay. Marmarites.
Bili tayo ng ano,
Na ako,
Puunak ante.
170 karudan.
Nagpuunak di jay, di kamatis na nga, dawampay.
Nagbabatik sa akin. Ay, natin dadaktal.
bangus.
May sa size nante.
Data kung data. Uno data. Katatoy.
Well, kini lang. No.
Mapudot mo ba siya?
Ay, napupudot ko pa eh.
Wala. Pudot pa iya, datoy.
Hindi ba tiluto nga luto?
Kurang sa kwart.
Pagadan to nga may matilap. Kaanong pa iniluto ato, di kalman ko na nang to may isa ka nagbi naman.
Paano may isa tanay?
180 ba lang?
180.
Ay, ato na.
Uy.
Ay, sa po.
Dapat palaman na dito di unag, balaw.
Nagluto pa eh.
Iso lang mano lang ba yung
Apay, kano tipis tatay ko talaga?
First week is March.
Uno kung kunada.
1 to 8.
I want to eh.
1 to 8 ang piyesta.
Nagmamanong mga dagita manok mo mga kastagay.
Pati 35, dabay 5,
Ako ba ako?
Ayan, bagong-bago yung drive nating ano, Smash, Suzuki Smash. Ay, yung nakamags.
Ay na, data kami eh.
Sabi din.
Lulu maga.
Kabsog kanya kaan, nagraw mangan.
Ayan na oh.
Tabali mo, dato di pulka. Di nangisip niya kasi ginalagay ko ah.
Dito na yung alaga natin. Bagong alaga. Nandito.
Timuro mo tadi inang na.
<laughs>
Ganyan eh, dinang na eh.
Babae na aso mga kanoypi.
Oh, mainit siya.
Ampaw.
Siya mainit.
Bye-bye, see ya. Bye. Bye-bye.
Bye, ading. Kamo.
Bye-bye.
Bye, uncle.
Sama ka na. Sama. <laughs>
Walang kasama si mama ka.
Uwi na, may ka na. Kami na eh. Agalang angan. Di tayog nang.
Dati Palawan.
Ayan mga kanoypi. Pauwi na tayo. Nakuha na natin yung bago nating alagang aso. Wala pang pangalan yan mga kanoypi at babaeng aso yan. So comment below kung anong magandang ipangalan natin dyan sa bago kong alaga. Ayan, nakapamasyal na naman kami dito sa San Nicolas. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Bali, nasundo rin namin si Renyan dyan sa, ano, sa school niya. Okay. Iuwi na natin yung aso. Anong pangalan niyan yan? Babae.
Babae.
Oo.
Bate ah.
Halika na, bebe. Maika. Halika na, Maika. Maika, Maika. Agigising na. Akin na yun mo.
Ayan mga kanoypi. Ang daming bitbit ni Mrs. na pumunta. Marami pang bitbit na ano, umuwi. <laughs> Yan, binigay nila kay Baby Maika eh. Gamit ni Baby, ano. Basa na yung likod mo, ma. Ayan na mga kanoypi, lumabas na yung aso. Naninibago dito sa lugar niya eh. Laki ng tiyan niya oh. Matakaw daw yan eh. Anong pangalan niya rin yan?
Hindi ko pa alam mga kanoypi.
Isip pa tayo, ano? Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay. Bali, punta tayo dito sa kabila kasi nga may kainan na naman. Nakikita ko dito si Maning eh. Oh, nandito may bisita pala tayo eh. May bisita pala from Binalonan.
Wala.
<laughs>
Bye.
Ano yan ate?
Bore di bo.
Despedida. Despedida. <laughs> Talaga lang ah, Maning ah. Dinakdakan mga kanoypi. Ayan ah. Dinakdakan. Ano yan?
Secret.
<laughs>
Walang clue.
Uy, paa! Paa ng manok. Ano to? Kanin. Ayan o, yung lulutuin pala niya oh. Tahong. May pangalan na siya mga kanoypi. Ayan. Fiona. No. Fiona na yung pangalan mo, no? Kasi babae ito mga kanoypi. Paparamihin natin yan. <laughs> Andiyan na ako sa loob ng bahay, oh. Oh.
Namo mo, namo.
Ayan. Fiona. Fiona! <laughs> Ayan mga kanoypi, tulong tayo na maggayat dito. Kakainin din lang namin mamaya to. Bugard. Masarap ba yan?
Alright. Sobrang sarap nito mga kanoypi. Panalo to.
Gayat tayo ng sibuyas.
At ako muni-muning nga anak kami nga nakalis. Wala kami nakalis sa tao.
Oh. Pakit pang tikim.
Ay.
Nandito na kami sa bahay mga kanoypi. Nakauwi na kami ng kapatid ko. Bali, si Mrs. nandun sa kabila. At siya na naman yung nagkakanta ngayon. Nandun sa kabila mga kanoypi. Tara, puntahan natin. Si Bibi Maika nandyan din sa kabila eh. Ayan oh.
Sticker?
Ayan, shout out.
Shout out!
Sticker yan. Shower out.
Shout out!
Oh.
Shout out!
Papa-sticker si Bebe.
Ayan oh. Lagyan daw natin ng sticker si Maika.
Sticker. Tabaka malamok.
Saan ilalagay yan?
Hindi ko alam. May amoy ba yan? <laughs> First time ko.
Isa pa.
Da.
Ayan oh, sticker. <laughs>
Amoy ano? Amoy citronella.
Tapos ka ng kumanta.
Ako magurog kanta, may naman yung heba nagkanta.
Bigay mo kay ate. <laughs>
Kanta, kanta ka!
Shout out. Ay, yung kapatid ko.
Oh, shot.
Shot talaga ito ito. <laughs> Ayan, shout out.
Oh, shot mo na.
Shot na shot. Wow, oh, yung chef.
Oh, tapos prito lang pala.
Chef Madda. <laughs> Chef Perelan. Susunod nila tong ano, itong bangus na boneless.
Kaya pangit mo maglagay.
Yan. Yan oh. Yan, paa ng manok. Tahong. Buridibod, yan. Gulay. Tapos labong. Ayan. Ayan, kain na, kain na daw, kain na.
Kainan na. Mabisina, hindi ka mamo.
Pabisinan.
Mabisina, manganan. Apa ni bintaw?
Ano mo ba?
Manganan, tayo inom-inuman.
Inom, inom. Inom, inom. Ayaw nyo, inom, inom. Ako gusto ko inom, inom. Buha ko kayo pag lasing na ako.
Ne.
Ay, tanggalin mo yung Chloe pag ganun siya, oh. <laughs> Iikot.
Iikot daw.
Iikot.
Ay, kabayo.
Iikot daw, iikot.
Ikot jay.
Ay, dyan Iikot. Dito ka na lang.
Guna, ipakas kita yung marod ano yung basit.
Ayan.
Kainan na.
Kainan na.
Kain ka ito, may ice cream. Ice cream.
Saan yan?
Walang ice cream.
Ayun, bayakan tayo mga kanoypi.
Next! Oh!
Tingin ka naman sa camera, madam.
Shout out!
Yun yung Sprite.
Ang sarap!
Di ka lang nahuli, pero bakit sa akin mo lahat isinisisi? Madami kang kakulangan, alam mo sa iyong sarili. Di ko kasalanan kung hindi ka nanatili. Kaya huwag mo akong sisisi.
Kain tayo mga kanoypi. Yan.
Oy, di wow. Di wow.
Thumbnail.
Tapos sabihin mo, diet ako tonight.
Masarap ba? Masarap.
Masarap.
<laughs>
Tahong.
Yeah. Kanin pa oh.
Shout out. Hi.
Kanin banana eh.
Hello, Bogart.
Okay, panalo.
Nandiyan na si Maning. Kain ka na, Maning.
Sarap.
Ayan, sasayaw daw yung mga bata.
Mas agad na yung mabilis.
Ay, ang galing ah. Ayan mga kanoypi, tapos na naman yung celebration dito sa kabila. Tapos na rin yung kainan. No. Thank you, thank you so much nga pala kay Ate Amy sa padispedida mo. Thank you so much, ate. At ingat sa pagbalik na naman dyan sa ibang bansa. No. At yung iba dyan, yung kanyang bisita, nandyan, yung mga bisita ng aking kapatid, nagiinuman na sila at kantahan doon sa video okay natin, no? Buti na lang talaga mayroon yung video okay natin, nakaminos pa ng renta. At maganda talaga yan eh. <laughs> Bale, pumasok na si Fiona mga kanoypi. Doon na oh. Sa kwarto na rin yan.
Bale, Fiona na nga pala yung ano, yung kanyang pangalan, yung aso naming bago na galing kay Ate Janet. Shout out sa'yo, Ate Janet. At thank you so much sa binigay mong aso sa amin. May dagdag alagay na naman kami. Okay? Maganda yan. At si Fiona, ilalagay namin doon sa likod. Lilipat namin yung bahay ni Bubay. No. So, thank you so much na naman mga kanoypi sa pagsama, sa pagpunta ng San Nicolas kanina. At nanood na naman kayo. Maraming maraming salamat sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video. Sana huwag kayong magsawa na sumuporta at i-share nyo na rin sa inyong mga kaibigan, kapamilya, itong YouTube channel ko na NOYPI Vlog, no? Para mag-subscribe at dumami pa tayo ulit na mga solid ka-Noypi. So, sa mga gusto magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi para sa next vlog o sa mga susunod na araw, ma-shoutout ko yung mga pangalan nyo. No, kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.